Hi guys! Oh. So, good morning po guys. Ngayon po, paakyat po tayo ng bundok. Nangangalahati na po tayo guys. Magbibisita po tayo ngayon sa ating mga trap sa Labuyo. Sana po guys, swertihin po tayo. 3 days ko po siya guys bago bisitahin yung aking mga trap sa Labuyo. Kasi ano, maulan. Maulan po dito sa Bicol. So tara guys, huwag na po natin itong patagalin. Malayo-layo pa ang ating lalakbayin guys. So tara po, samahan niyo po ako guys. So ayun guys, dito po guys yung papunta dun sa barangay namin sa baba. Ito po guys yung daan papunta pa dun sa bundok ng tatay. So tara. Ayan na guys, nandito na po tayo sa bundok ng tatay. Simula po dito sa nyog na to. Ayan guys, ito pong nyog na yan guys. Ayan po.
Karating na rin. So, yun. Oh. Ayan po guys. Nyugan ng tatay. Ayan. Ayan. Yung mga dahon ng nyug. Yung mga dahon ng nyug guys. Ayan. Parang kandila. Kinawawa ng bagyo guys. Sabi nila tatay, 3 years daw bago makarecover tong mga nyugan. Sus, ang tagal. Ang hirap. Malapit na pa tayo. Na nakikita ko na ang mga kubo. Yun, kubo ni tatay at kapatid ko. <clears throat> Naayos yung kubo ng tatay ko guys. Pinapataasan niya. <clears throat> Tatawagin ko lang guys yung mga manok ng kapatid ko dito. Kasi ano po, bibigyan ko sila ng pagkain nila. Yun nga sila guys oh. Tik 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 tik. Guys. Ayan. Apat na lang to guys. Ayan yung isa nandun sa loob. Kaya siguro guys dumami dito yung labuyo. Gawa ng may mga manok dito. Saka yung tilaok ng manok dito. Kaya nilalapit dito ang mga labuyo. Tik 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 tik. Okay. Guys, so tara po. Huwag na po natin tong patagalin guys. Anlawin na po natin. Bisitahin na po natin yung mga trap natin po sa labuyo. So, Sana guys, swertein po tayo. Doon po ako naglagay guys, oh, yung mga trap ko guys, dyan po. So tara guys. So ayan po guys, dito na po tayo. Ayun, may labuyo guys. Guys, may labuyo akong nakita. Nandun. Dun sa taas. Lumipad. Baka matanaw natin guys. Hindi kita. Nandun guys. Nandun.